Good morning, good morning. Welcome back to our channel, Gym Tambay. And for today's episode, actually itong episode na to, isa to sa mga special na episode natin. Kasi thirty days na tayo dito na nag-exercise kay na um, Kuya Aweng sa AwengsGym po, dito po sa may Wellington's Place. At yan din po ang ating kasama. Yan po yan. Sana all may bagong ano, brum brum. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> So tara, umpisa na natin. Ang program natin for today ay back and bicep. Ito na! Yeah! Oh! Eh! Woo! Dami! Tres! <laughs> Yeah! One. Eh. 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 Woo! Tayo sa back, pasensya na kayo, hindi tayo masyadong nakapag-video. Daldal pa more. <laughs> Daldal pa more. So ito na tayo ngayon. Bicep na tayo. Anyway, kasi nag-uusap kami ng ano, ng kasama ko dito about sa ano, yun nga, sa progress. Basta little by little, may progress talaga. Basta ang importante, every day, uh, maglaan kayo ng panahon o oras. Kung kaya ninyo lang ha. Pero kung ang lifestyle ninyo ay hinihingi ang, siyempre, maghanap buhay, siyempre unahin nyo pa rin yung maghanap buhay. Pero, kailangan nyo pa rin o huwag nyong kakalimutan mag-ehersisyo. Kasi aanuhin nyo ang damo kung patay na ang kabayo. Kasabihan yan eh. Yeah. Woo! Yeah. Woo! Yeah.
Lang para sa maging consistent kayo sa ginagawa ninyo. Humanap kayo ng mga inspirasyon o motivation para at least um, four times or three times a week nag-ehersisyo kayo. Okay? Hanap kayo ng mga bagay or or mga para mga saloobin ninyo. Saloobin? <laughs> Para makapag ano kayo, makapag-exercise. Kasi iba pa rin talaga yung ano, yung nag-ehersisyo. Tama ba, Brad? <laughs> O, tama yon. Whew. Sarili mo rin kasi yung gumagawa ng dahilan para ano eh. Sabihin sa'yo ng sarili mo, mag-M L ka na lang, Brad! Rank game ka na lang! <laughs> Rank game? Ito, i-rank mo to. <laughs> Magbuhat ka dito. Baba mo yung cellphone mo, mag-ehersisyo ka, Brad. <laughs> Woo! Rope na tayo, rope. Ito na last set ko. Last ko na to. Sa rope. Feeling na ano, naabot ko yung isa sa mga um, objectives ko na makaisang buwan. Hindi naman to para sa lahat ha, at hindi ko rin naman ito uh, iniyayabang sa inyo. It's like sharing my own personal achievement lang naman. English yun ha. <laughs> Okay? Y- yun lang po. Okay? Wala po tayong iniyayabang o ipinagyayabang na ganon. Okay? Kasi itong akin ay pang sarili ko lamang po na, na objectives, okay? O goal. So, sinishare ko lamang po. Yun lamang po. Tayo ay patapos na rin. Yung aksama natin ay natapos na. So, kapag umabot po kayo, kapag eh, no, kung umabot po kayo sa video na to, maraming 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 salamat po. Yeah! Please do like, share, and subscribe dito sa ating channel, Gym Tambay. And maraming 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 salamat po, Kuya Aweng and Ate Annabel, sa inyo pong walang sawang suporta. Nakaisang buwan na po tayo dito po sa AwengsGym, sa may Wellington's Place, General Trias, Cavite.